Init, basa pa kasi akong buto. Medyo alimuot sa pamati. Tapos wala ko nag-reband kay bana siya. Okay. Gusto na lang ako magpa-reband. Kaya lang, syempre, mas priority ang pang-uli na mo sa Maragat kay magpabunyag mo tsaka mag birthday sa kay baby, first birthday. Simple ra gad, simple lang. Ano lang, kung ano lang yung nasa lamesa mo, di ano, dili siya bongga. Tapos magpagunting kasi ko sa una og buhok, di abaga lang siya. Tapos oh. Taas na kayo. Hapit na mag-usa ka dangaw. Ang gitaas niya. Ito kasing bago ko nanganak, nagpagupit yata ako adto eh. Kaya lang kasi nung ilang buwan na si baby, ang buhok abot na sa ano, sa lubot. Tagapahawak na, lampas na sa hawak ang akong buhok adto. Kay pero kami siya tanawon kasi nga ano siya, rebanded kasi yun. Tapos abot na hanggang lubot akong buhok. Ngayon, isang beses kasi wa ko naka ano ba, nakaputyong sa akong buhok. Ya, pagpupo na ako, imbis mag-ilo ko, apil man siya pag ko, ay, sintabi siya nagka naapil. Nagkaadi na ko eh. Nya kay bugat mo bitaw og taas kag buhok, di ba? Nya need pud nako siya magpamubo buhok kasi si baby permi ko sa bunutan, tas murag hilabo akong pananaw ba kay sa taas kataas akong buhok. Ano kasi akong buhok baga kaayo niya, dagko grano. So minsan pag magpa-reband ko, actually pag permi ko ma, di ba, basta every time na magpa-reband ko, magpanggap ko nga dili ko Bisaya ba, magpanggap ra ko Manilenya ba, kanang Tagalog-Tagalog ka, pero ang nagre-reband sa mga Bisaya mabatian ako moingon na sa ba ning buhok ko eh, ba ning pagkaa siya, siya na siya ang iya ko nung nagamit na cream sa akong buhok, dapat usa lang, di ba? Kasi mo lang to ilang kan usa lang dapat na cream, tas bukod pa yung isa. Nakatulo siya kasi ang kapal nga daw ng buhok nako. Niya siya. Niya ingat to kato yung kauban na ay siya ring sulti kay matinga na si ate nga nung sa pagyaw dira. Siya mukuha na po kog usa. Imbis nag-ano sila ba, makatipid ba or maka ano sila sa ilang kuan. Eh wala, kas kuno ako kay akong buhok og Pang cream sa pag magpa-rebond ka. Nya, di butang na. Ma-feel lang ko na maingin nga na akong buhok ba, kanang kuan kuan bitaw siya, kanang murag bira-birahon bitaw. Wa lang ko siya isip na ko, ah, normal lang, pero dili na siya normal. Wa lang ko, as long as ano, tios lang is ganda para di bitaw makitag-away nya. Di ibabad na siya, di ba? Tas banlawan. Pag banlaw, di ba, bugat sakit kasi kami na dong bunto na baga tagbo. Ni ana, di ko na blower blower na, blower blower na sa buhok. Pag blower sa buhok, bagot-but na pud siya kay kuno balik kuno baga adugay mauga niya. Consume sa oras. Tapos kuan, planchahon ba yan na, di ba? <laughs> Planchahon, pagplantsa, dugay mo. Dugay kuno mo to shoot. Di ka nga alaga sa lubi o sa lawat. Mo to siya. Pag magpa-rebond ko, alas 8 sa buntag, mati, mami, siguro mga alas 8 sa gabi ipot, alas 9. Ah, grabe, kayo jud. Pag iyang ano, baga. So, mao to siya. Karon di sa ako magpa-rebond, siguro next year magpa-rebond ko. Depende sa sabot. Kung sugot. Mao siya.